Magandang tanghali mga amiga. Sinundok si Lyka. Friday ngayon, seven, uh, October seventeen. Galing kami doon oh, sa gitna. Nagsalubong lang kami sa gitna kasi wala yung kuya niya. Pumunta ng Maynila kaya sinundo ko siya. Pero mayroon mga kaklase niya, schoolmate niya doon oh, naglalakad. Ayan. Ayan po yung bukid. May bahay ditong maganda. Ay.
Aray.
<laughs> Tapos, <laughs> ayan yung mga baka. Tour ko kayo sa bukid, no? Tapos, kamusta naman ang buhay-buhay natin? Hindi ba kayo nagnervyos mga amiga sa lindol? Uy, grabe. Tagal na tong puno na to. Maliit ka pa niyan. May picture pa ako dyan. Lyka, umiwas. <laughs> Ako ay naglalaba kasi araw ng laba ko ngayon mga amiga. Tapos, minto nga ako para lang sunduin siya. Tapos, may mga naghahatid na panghapon. Yung grade eleven.
Ito?
Hala, nagpula na yung mata mo.
Hindi, ganyan talaga siya.
Yun. Sana mag-module na lang mga amiga, no? Lumindol na naman, be. Siargao. six point oh, yung mga amiga sa Siargao kaninang seven A M Sa Siargao. Nakakatakot. Mag-iingat na lang tayo. Alam mo bang naka-ready na yung mayroon kaming damit na dalawang pares. May kumot. Kumpleto yung ano ko, bag ko. May tent kami dalawa. Kasi baka mamaya, hindi natin alam, di ba? Tingnan mo, may monkey. <laughs> Ba't nadala mo uli yan?
No?
Ha?
Kasi ano, di natuloy.
Ah, may, may ano, ano? May play kayo?
Puppet show.
Ha? Puppet show daw sila.
Puppet show.
Tapos may dala-dala siya. Yun nga. May ready, may ni-ready na akong nakabag na uh, emergency bag. Tapos nilagyan ko ng bigas, dilata, kutsara, baso. Mangkok nga lang yung ano nilagay ko, mangkok na tag-isa, tag-dalawa lang, ganyan. Importante may ano. Tapos may puspuro. Basta marami akong nilagay dun. Kulang pa nga yun eh. Pang emergency mga amiga. Tapos may pakita ko sa inyo dito, nag-harvest na ng palay. Ang galing ng harvest ng palay kasi kaagad ano, nakasako na.
Oh, ayun yung may-ari ng palay. Oh. Ayan yung may-ari ng palay mga amiga.
Saan ka dumaan?
Dito, kay Junior. Nakalak yung aso nila. <coughs> Tapos may gulayan dyan, oh. Uy, may palay pala si Mang Junior, no? Tapos ito, hinarvest na yung palay. Ay, nandoon yung nag-harvest. Diretso na sa sako mga amiga. Yan, oh. <clears throat> Ayan, oh. Diretso na sa sako. Ayan. <coughs> Sakit sa tay, ay, lalamunan. Nasaniban ako, nasanipan. Yan, diretso na sa palay. Tapos hindi na tayo pumupunta ng resort mga amiga kasi hindi na nga sila nagpamamasahe. Papasyal lang ako pag gusto at ni ate. Ayan, oh. Kunti na lang natira. Tapos iba na yung may-ari dun sa dulo. Itong lupa na to ay binili ng solar, tapos binigay sa kanila itong lupa na to, yung mga nagtatanim. Binigay sa kanila. Kasi doon, solar na yun doon. O, di ba? Ang, ang ganda ng ano, palay nila. Ayan yung nag-harvest nandyan, oh, nag-ano sila dyan. Nag-stay sila, nakasako-sako na. Ibilad din nila yan. Pag hindi yan ibilad, bibin, bibilhin na, bibilhin ng diretso. Tapos ang mura ng palay. Harvest, oh, mga amiga, oh. Dinadala na. May gulay dito sa kapitbahay. Ayan. Ilang sako kaya? two hundred siguro. Yung palay. Tapos dito, nag-harvest pa. O, dito na tayo sa kapitbahay namin. Dito, puro kami kawayan. Kapitbahay namin, oh. Diba ang linis? <laughs> Linis, diba? Daming dahon. Naka, ala, makakulong yung aso. <laughs> Ito na kami mga amiga. At manguha tayo ng, ay, bayabas. Wala na. Wala nang bunga yung bayabas ko. Nangahulog na sila. Wala na. Wala nang bunga. Nangahinog na mga amiga. Nangahulog, oh. Gusto ko kasi hilaw. Wala na kahit hilaw. Wala na. Dito, oh, marami. Ang laki, oh. Marami dyan. Yun, oh. Kaya lang, hindi masarap mga amiga, ano, ma malalaki. Makapal ang balat.
Ha? Ayan yung aking sampay. Ayun, may ampalaya na ako mga amiga. May sitaw, marami sitaw. Oh. Di pa ako naka-harvest dyan. First time na bunga yan. Tara na. Tayo mga amiga sa loob ng bahay. At ang aking labahin. Tat tatlong pa, madilim. Sinara ni Lyka. Tatlong basket pa yan. Nandito pa. Ayan pa. Dito ako nagbanlaw sa loob ng bahay. <laughs> Hindi na ako nagbabanlaw sa labas. Pero ito, banlawan yan. O, na dryer na siya. Tapos banlawan ko na lang. Yan. Tapos, nag-ano ako ng kortina. Nagtanggal ako. Kaya, dami akong labahin. Pero mabilis lang yan, oy, kasi hindi na ako pupunta sa labas. Dito lang sa loob. Ayun. Tapos, nandito tayo sa bukid. Hinatid ko si Lyka. Ayan. Tapos, umuulan. Dito ay, nahihirapan ako dahil ang baka ay nakaharang sa daan. Ngayon, tatakbo tayo. Nakaharap pa siya sa kung saan kadadaan. Nakaharap siya. Tapos, hindi lang siya nag-iisa. Sila ay tatlo. Maliit yung isa. Baby pa lang. Pakita ko sa inyo, ha. Nahihirapan akong ano dito. Kanina kasi dumaan kami ni Lyka. Tagal namin binugaw. Ayaw. Tumakbo na lang kami. Tignan nyo. Mga amiga, oh. Ngayon, mag-ano tayo dito na paano tayo tatawid. Kasi dalawa, dalawa yung dalawang malaki at isang baby. Tawid na ako mga amiga. Mm. Diba? Oh, ay, Diyos ko. Nakakatakot. Nangahabol talaga yan. Ayan po, oh, umuulan dito. Patawid na ako. Ayun na siya. Ayan yung ating paligid. Muulan siya. Basa yung kalsada, oh. Si Lyka ay hindi nakapasok ng dalawang araw kasi nilagnat siya. Uso ngayon ng sakit mga amiga. Ako sinipon. Sipon ko isang ilong lang, dalawang araw na. <laughs> Pero nagmamas ako ay kahit sa bahay kasi yung si Lyka ay walang sipon, ako lang. Yung dalawa, yung ate at kuya niya ay wala din, ako lang. Mo. Daldala ako mas. Pagdating sa bahay nakamas ako. Kasi Delikado. Ewan ko, ba't nung dumating kasi yung washing machine namin, matic. Binili ako ng anak ko, ano, gusto ko talaga yung pang dryer, yung itupi na lang mga amiga. Tapos, ayaw ko ng matik-matik na washing kasi mas gusto ko yung normal na washing. Tapos, sinabi niya sa akin pumunta ng Maynila, Ma, may darating na ano dyan. Advance ko pamasko sa'yo, sabi niya. Regalo daw niya pamasko. Sabi ko, ay, may washing na, bumili ka pa. Ayaw ko ng matik. Sinabi ko na sa kanya nun, bumili talaga siya. Tapos, naghanap din siya ng ano, ng dryer kasi gusto ko ng dryer. seventeen thousand eight hundred, ganon. Tapos, nandiyan na yung ulan, malakas. Tinry namin nung ano, pawis na pawis ako. Kasi, kin-, inassemble, ina, yung mga, inassemble yung kung saan ilagay, yung mga hose, mga ano, ay, nakakapagod. Pawis na pawis ako doon ako natuyuan yata ako pawis. Pakita ko sa inyo, may pusa dito ano, tinapon. Kawawa. Ayun, oh, baby, kawawa. Ayan, mga amiga, yung ulan, sinusundan ako. Dito na tayo, wala nang ano, semento. Pero nilinis siya. Inisprehan yung mga damo. Ayan, na-harvest na yung palay. Hindi tuloy-tuloy ang ating video sa isang araw. <laughs> Ngayon ay ibang araw naman. Nagluto tayo ng salmon. Ayan, nagluto tayo ng salmon. Hindi pa kumulo. Kalalagay ko lang. Yung mga pinagtatabasan to mga amiga. Ayan. Malaman naman siya. Pag nakulo na ay ilagay natin kangkong. Nakulo na siya ng konti. Katimpla na yan siya. Ay, nakulo na mga amiga. Madali lang maluto to eh. Ayan, luto na siya. Ilagay na natin ang kangkong. Tanggalin ko muna yung ano eh. Meron kasing tubig. Ganyan lang. Para mabilis. Mahal ang kangkong kaya. Kung pwede lang maluto yan. Matigas na siya kasi mga amiga. Tapos ilagay na natin ang kangkong. Ayan.
Favorite ni Bunso, kangkong. Mahal ang kangkong, mahal ang gulay. Kaya, tapos, takpan ko na to. Ganyan ko lang yan. Tapos, takpan na. Siluto na yung ano, naka five minutes ng kulo. Kasi mamaya iinit pa to pagkakain na. Para hindi siya malata. Okay mga amiga. Thank you. Tapos na mga amiga. Tapos, punta ako sa garden. Magtapon ako ng pinag, ano, gamitan ko dito. Bye! Thank you for watching. Hindi tayo araw-araw nag-upload, no? Kasi dito lang tayo sa bahay, magsawa kayo. Niipon ko lang yung mga ano ko. Tapos, dinadagdagan ko na lang. <laughs> Na mga amiga, kakain na tayo. Ayan na yung ating niluto kanina, oh. Pinagtabasan ba? Masarap ang amiga, masarap. Ayan, lagay natin sa lamesa. Ayan na. Ang mga plato namin ay ganito. Bye! Puro ako bye. Thank you for watching. Kain na.